Karon ang adlaw, mga idol, diha ko sa Prime Hub sa Surigao. Ni suroy ko, mga idol, kay mopalit ko og cellphone nga bag-o puli sa akong Redmi nga naguba na, nahulom sa dagat, mga idol. So sulod ta diri, no. Pag-abot diri sa sulod, no, ato makita diri ang daghan kay trabahante, mga idol, sa Prime Hub diha sa pangalan diha, mga idol. Nakalimutan ko, diyan sa Borromeo Street pala, mga idol, ng pinakadako nga Prime Hub nga baligyaanan sa mga cellphone. Daghan kay kapilian diha, mga idol, no. Og kamo ganahan mo kuha sa mga cellphone diha, pwede pud installment, mga idol, barato ra kaayo, no. Pinakadako na nga Prime Hub outlet nila, mga idol, diha sa Surigao del Norte, mga idol, no. Karon nakapili na ko, idol, og ito mga akong gipili, mga idol, nga Redmi gihapon akong gikuha, mga idol, no. So murag mahal-mahal gihapon ni gamay, mga idol, pero pinaka legit ni, mga idol, kay mga giingon, mga idol, nga solid man kayo ni kamera ini ug mga settings ini, mga idol, para sa atong pag-vlog vlog ini lagi, mga idol, no. Diri pud nako tong gipalit tong ako mga idol, tong Redmi, mga idol, nga isa nga naguba, nahulog sa dagat, mga idol. Ako kay kumbinsi diri, mga idol, pangutana, di gyud ay pwede sa dagat mahulog mga cellphone, mga idol, bisag unsa nga cellphone, no, kay mo na giingon, mga idol, nga acid ang dagat, no, parat kayo, mosunog gyud ang mga pisa ana, mga idol, no. Salamat gyapon sa Ginoo, mga idol, nakapalit ta ini, mga idol. Salamat sa sponsor naghatag ining kwartaha, mga idol, no. Salamat sa Ginoo, solid supporter, salamat supporters, mga idol.